Kung magmamahal ka ng single mom or dad, nakapackage palagi ang anak niya. Kaya kunin mo ang loob ng anak niya. Mas matutuwa pa siya. Hindi niya kailangan ng bonggang date at mga regalo mo. Mas matutuwa pa siya pag yung anak niya ang pinasalubungan mo. At wag na wag mo siyang papipiliin kung ikaw ba o yung anak niya. Mapapahiya ka dahil ang pipiliin niya ay yung anak niya. Dahil kinaya niya at kakayanin niya na itaguyod ang anak niya kahit pa noong wala ka. At higit sa lahat, hindi jowa ang hanap niya. Ang hanap niya ay magkaroon ng buong pamilya.
Maybe my love will come back someday, and only heaven knows.